Uy, Katrops, gano ka da?
Siyempre, nagalagaw eh.
Dayon?
Lantaw man ta sang aton nga lugar eh. Ay guys, ah uh, mayong gabi gali sa tanan no. Ah, ipakita ko lang sa inyo ang pinaka Talisay nga lugar. Minsan City Hall sang Talisay ara mga view nila. Hindi na ko. Hmm, tao na. Ah, sa lugar mo yun.
Suspect, suspect. Nagyayaya. Isang putok lang. Pagod na.
Hmm. U S Hollywood.
Amo ni siya guys ang champion ng Las Vegas.
Hmm.
Ang iya ka U S. Sorry kami di subong kay nalabyan na mo ng
Sus suspect, suspect. Ari kami subong sa U S A. Di makaut patay.
welcome to.
Okay.
Ah, thank you good guys.
Okay guys, mauna nami guys.
So,
Ah, hindi na yung padugay kay gabi na mga last week na. Naggapit kami sa City Hall sang uh, City of Talisay.
uh, sa Talisay. Bye-bye. Thank you for watching.
Yan.